Na guys, may nahuli. Nahuli tayo mga lods. May mga nahuli. Ayan. Pang ano na tayo.
Huli anak ko. <laughs> Yun.
Second catch of the day.
Second. Second catch daw. Oh. <laughs>
Opya.
Ganda na dito guys eh. Okay. Alright. Doon pa tayo sa dulo. <laughs> Yun guys, nandito na kami sa spot. Ayan oh. So mag magbabangka tayo guys eh, no?
Yan yung bangka namin guys.
Ako, delikado dito ah. Opya. Ayan guys eh, oh.
Hopya.
Bangka tayo. So doon tayo pupisto.
Tayo mga lods.
Kaso nilalambat <laughs> doon sa gilid. Ayan oh.
Ay kaya nilalambat.
Pero hindi naman maubos yan. Marami ang bangos ngayon. Ayan. Antabay na lang mga master, mga idol. Guys, dito kami ngayon sa spot oh. Ayan oh. Ah, kain muna daw yung ano ko. Ayan. Bago kami mag
Medyo mangang burger.
pukol. Dito lang yan sa ano. Ah, Kulong one. Dito sa kay Cap Bini. Yun. Dahil linggo ngayon, magbabanding muna kami ng aking kamuka. Ayan, kumakain na. <laughs> Yun, huwag na natin patagalin pa. Ah, pukol na tayo para makahuli. Yun, abangan nyo na lang.
May tumatalo na mga
Yun guys, pukol na tayo para makarami. Ito na. Yun. Ito na ang gamit gamitin mo. Hmm. Patay mo na, patay mo na.
Papa. Ay, ito.
Tinatakbo siya. Ayan. Oh. Hindi, hindi nilulubog masyado. Saglit lang. Pag, pag nilubog ng husto, ibiwas mo na ha.
Ayaw niya ilubog eh.
Eh, eh ganon-ganon mo muna. Kasi naka ano yung ano, nakalaylay. Ayan, ayan.
Sige. Ha.
Ayun.
Ayan na. Bilis, ibiwas mo. <laughs> Nakahuli na. Nakahuli na oh, si Master Ace. Ayun. Oh. Ayan, nakahuli na. <laughs> Yoo! Nakahuli na. Sana, sana. Sana.
Wala.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Bilis. <laughs> Ayan. Bilis. Sige, ano muna, reel mo muna, reel mo muna, reel mo. Ayan. Teka, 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 teka. Oh, akin na, akin na, akin na.
Ay, wala.
Uy! Ayan mo. <laughs> Teka, wala pa. <laughs> Okay. First cut sana yun mga master, oh, nakawala pa. Huli yung anak ko. <laughs> Yun.
Second catch of the day.
Second. Second catch daw. Oh.
Opya.
<laughs> Siya naman yung nakahuli. Uh.
First try ko. First, ano, si Papa nakahuli. Next naman ako. Galing talaga.
Teka lang, pagurin muna natin at napakahirap anuhin yan. Yan guys, nakadalawa na kami.
Nakadalawa.
Una ako, tapos siya na yung pangalawa.
Makakauwi na tayo.
Ayun, nakabitaw na. Oh, angat mo, nak, angat mo. Ayun. Siya, nakakuha na naman siya. Teka lang, akin na.
Mataas na yan, ha. Grabe. O, pagodin muna natin.
Ayan o. <laughs> I-ano muna. I-ganon mo muna. Kasi yung sa akin, oh. I, taas, oo.
Taas?
Nakahuli siya.
Lang.
Ah, patay.
Ay. Nakahuli tayo.
Teka, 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 teka. <laughs> Teka lang. Yan guys, hagis ulit siya. So, bali marunong na siya magpukol. <laughs> Mga master, eh, no? Ah, nine years old. Ayusin mo ha. Pero kailangan natin antabayanan pa rin. O, oh, ayusin mo. Uy, nakawala. <laughs>
Sayang, nakawala.
Hayaan mo.
Wala ka pong nahuli. Ay pa naman to eh. Isa pa lang.
Uhuli muna ako, saglit lang. Hindi pa ako nakakahuli nitong ano eh. Sarad ko na to eh. Gusto ko makahuli to guys kasi ano. Ah, <laughs> titingnan ko yung laban nito kung ano, paano. Kasi napakaliit po ng dulo nito.
Ah, uh, bahala siya kung mabali siya, mabali. Basta maramdaman ko kung paano siya makahuli. Wala kasi akong floater. Kaya napakahirap. Hindi nakalutang yung aking ano, pain.
Pang-anim na sana natin yan eh. Wala pa yung isa.
Bayaan mo.
Uy, hinatak, hinatak, hinatak.
Natak na naman yun sa kanya, oh.
Palagi na lang ah. Buti dito tayo, no?
Mahawakan mo yan at biglang hatakan yan. Ako.
Hulog yung fishing rod.
Hmm, tatangayin yan. Ayan na naman siya, oh. Nilulubog. Ito gusto kong makahuli.
Iwil ko muna. Maano.
Oh, babanatin mo kasi pag ibinigwas mo, madaling ano, ibiwas. Yun, yun. Kinakagat.
Minahuli ka. Minahuli.
Sa, yun.
Minahuli. Ayan.
Yun. Pag tinakbo siya, naramdaman ko kanina eh.
Ayun o. Ayun o.
Bayaan mo, bayaan mo, bayaan mo.
Eh, sa akin lang. Kala ko nalubog na.
Kasi kinakagat.
Nakagat ng gusto.
So binibitawan eh.
Oh, ayun na.
Yan. Yan. Uy.
Ano na? Hinihitak. Ay, nakawala.
Hindi.
Ay, no, hindi. Hindi pala, hindi pala nakawala.
Hayaan mo.
Hitakin mo kasi.
Binibitawan.
Wala akong nakukuha.
Ayan, yan.
Wala. Wala doon.
Yun guys.
Liit.
<laughs> Nakahuli din. <laughs>
Kaya nga. Kaso liit, no?
Ang liit. Ito lang guys, foul hook yata eh. <laughs> Foul hook. Foul hook ba?
Nakakuha din.
Nakakuha din.
Nakakuha. Go.
Bilis. Hmm, wala, wala anak, wala. Binitawan.
Dalawa pa naman makukuha namin. So, magiging pito na yan, no? Lubog mo na, bro.
Nilulubog niya kaso ano, inilulutang din.
Ayan na, kinakagat na nako.
Nakagat.
Mukhang maliit. Ayan na, anak. Ay. Sige. Unat-unatin mo, unat-unatin mo. Unat-unatin mo pa. Sige.
Okay na yan.
Oo. Sa akin, nawala yung kumakagat. Ayan sa'yo, ay tinatakbo.
Takbuhan mo na yan, tapos ilubog mo. Bilis.
Binitawan.
Kaya nga, eh, binitawan.
Ayan na naman.
Muna. Ayun. Bitak ko.
<laughs>
Nihatak.
Ayan na sa akin, oh.
Akin din, oh. Yung sa'yo.
Ay, pat.
Ay, nakawala.
Ay, <laughs> wala, wala. Ayan, anak. Ay, sayang. Teka lang, ha. Pailaw. Guys, nakahuli na naman siya, oh. <laughs> Ayan, oh.
Yes!
Upya.
Wow.
Kopya.
Yummy!
Ako ata yung pinakamalalaki na nakukuha.
Eh. Ayan na.
So guys, so.
Nakahuli na. <laughs>
Na guys, may nahuli. Nahuli tayo mga lods. May mga nahuli. Ayan. Pang ano na tayo. Ayan oh, mga lods. Kukuha na. Di bale, ano na. Ilan na nakuha natin. Mga di bale, ano na, ilan.
Walo.
Walo. Nakuha na natin. Mga bale, bale ano na ata to. Mm, one point seven kilos. Isang kilos pa eh, guys. Patayin ko na.
Wala, wala, wala. Bayan.
Ay, oh, meron.
Ayun.
<laughs> Tumatalon-talon.
<laughs> Meron. Meron pala.
Ay, kumakuta talaga sa dahon. Uy!
Ano?
Nasira. May nasira.
Ha? Nandyan, oh. <laughs>
Kala ko.
Uh.
Ayos ka lang. Ang bigat mo.
<laughs> Malaki-laki yan. Uh.
Ang bigat nito.
Uh. Oh, saglit lang. Saglit lang, ha. Saglit lang.
Ang bigat.
Patayin ko muna guys, ha. Kasi mahirap. Masyado tong ano, mapasag. Hayaan mo muna. Hmm, nasa na? Nasa na? Ah, nandun.
I-release mo. What? I ano mo.
Ano ba?
Ayan, sige, sige. Yan, yan, yan. Bantayan mo. Ayan, oh, nalubog na baga. Bantayan mo. Hawakan mo yung rod mo. Kasi, para ma-oh. Hmm, tamo. Lubog na. Ipitik mo na. Ipitik mo. Oh, huli. Huli?
Mm-mm.
Oh. Tamo. <laughs> Doon ka, dito ka banda. Yan. Kasi sasabit niya sa akin. Ayan guys.
Huli na naman ni Lord.
<laughs> Huli na naman siya. Saglit lang ha. Dito ka, humarap ka dito. Sige, huwag mong bibitawan yan at tatangayin yan. Yan na oh. Napakalapit na. Uh. Uh. Oh. Saglit lang, akin na, akin na. Ayun oh.
Grabe, pang sampu na natin to.
Ayan oh.
Di bale, mag, ano na, mag, two kilogram na.
Andyan lang yan oh. Yan oh. Andyan lang yan oh. Yan oh.
Tumataas pa.
Dito, dito mo banda.
Dito?
Sasabitan, masasabitan ako.
Dito?
Ayan, yan, diyan ka banda. Hmm, sasabitan ako. Dito ka banda at mahulog ka. Dito ka banda. Ayan. Nakahuli na naman. Ayan na, ayan na.
Laki! Laki oh!
Hmm, guys, oh, nakahuli siya oh.
Pang twelve na, uwi na tayo.
<laughs> Uwi na daw kami. Ayan.
Puro bangus na kukuha ko.
Napagod sa ginawa akong ano guys, ah, taga-video sa kanya. Ayan oh, medyo malaki-laki oh. Oh, pang-ihaw na. Yun. Ayan guys, oh. Gusto niya pang humuli ng isa, pauwi na sana kami. Isa pa raw. Ah, bali nagustuhan. Ayan. Ah, ginawa akong taga-video. Ayan, kinakagat na. Nilubog na nak. Teka, teka, wala pa, wala, wala. Sige. Oh, wala, wala, wala. <laughs> Nilulubog niya guys, yun. Teka, bibidyo natin ng ayos.
Hindi ko makita yung floater eh. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys. Ah. Ayun. Ilubog na? Maya, hayaan mo munang ilubog siya ng gusto. Ayan guys, yun. <laughs> Ayun yung floater niya. Nakita ko na. Hintayin natin lubog siya. Ah, bali, ayan, oh, kinakagat na naman. Yan anak. Huli?
Opo.
Huli siya. Ayun. Makakauwi na kami. Oh, yan yung hiling niya. Makahuli ulit siya ng isa. Dito banda, maggigilid yan dyan. Ayan. Ayan. Ayan na, malapit na. Huli ba? Ayun, tinatakbo nga, huli. Oh. <laughs> Ayun.
O din.
Medyo maliit.
Hmm.
Pangdaing talaga. Ayan guys. Oh.
Na kami guys.
Ba- bye-bye na.
Bye guys.
Ayan. Ah, ayan yung bonding namin ngayong linggo. Ayan. Ah, niyaya ko siya dito. Ah, bali tulog pa yan kanina, niyaya ko. Buti lang nga sumama. Ayan.
Yan guys, pauwi na kami. Di bali, madami na kaming nakuha. thirty na nakuha namin ng mga isda. Kasama yung jaguar. Na guys. Bababa na guys si Papa. Tatali lang niya muna guys. Yan guys oh.
Ayan guys, na kami. Nakapag-bonding din kami ngayon. Ayan oh. <laughs> Dala-dala niya. Pakita ko yung ano, huli namin. Huli namin eh. Ayun guys. Ah, hanggang dito na lang. Ayan, siyempre kung napadaan ka sa aking munting channel, paki-like and share mga master. Pero huwag kalimutan yung ano, subscribe button. Ayan. Uh, sama mo na rin yung ano, uh, notification bell para maging update po tayo sa ating mga ginagawang video.
Baton.
Ayan, maraming salamat. Thank you and God bless. Ayan guys, nagutom mga anak ko. <laughs> Sa kabiwas. Ayan. Kumain ng ano, manginasal. Nagutom daw siya. Uh, kaya pinakain natin.
Anak, ano yung mo, tinador?